Punta tayo. Punta kami ng Newport. Bil kami isda. Malapit man dito. Kung nasaan kami nagkamping. Ayan. Nag-close siya kasi ano dyan? Ah, uh, may mag-ano dyan? Mag-agi -mag ba? Yeah, I can Na ano? See <laughs> mama? Where? Yeah, eva diba? ano na 'yung ano yeah di ti hapasin may barko ah oh, barko what what you call that my love boat boat a boat, a boat. Diba. so mga 10 minutes waiting -wait kami 10 minutes Ayan na siya. Damaan na siya. Ayan. Damaan na baba na yung isa. Dito hindi pa. There's the thing. A picture? Yeah. Agenda agat, agenda agat. Mindanao ano, marami talaga pupunta sa ano dagat. Yeah. Kasi makapark sila diyan. So easy lang yung ano. Parking. Dagat puro na yung dagat. Straight. Let's go. We've been there 2021. Any other kind of? Model, Bunker, Sophia, Keck, Ito yung lugar na saan yung ano German at Belgium nag ano nag away So John, what do you call that my love? Uh, memorial of uh, King Oh yeah, Memorial of King Leopold one Leopold Nakapunta na kami dyan May video kami, may video tayo dyan May vlog tayo dyan Diba ang Grabe yung ano weather oh. Yan. Nasa ano na kami, Newport. Ah, my love, Newport. Where na Newport? Yan. yan. Newport. Nag-camping kami last 2021. I think dito. Diyan na yung ano. Fish market. Yan. Mahana na yan dyan. Yeah, the one that we always buy Diyan na Ano yung fish May ano dito Lobster Yan Fish handle Siyang yung linya Diba Ito na

Que no. no problema. Eu eu. Okay. Yeah, very, very look. And then jump up. Oh, I know. pa. Yeah. Ay, Yeah. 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 ito yung laman ng fridge natin dyan. Yeah. Siya Nairapan tayo dyan. O, guys.